Good morning, good morning mga idol. Ito yung lulutuin natin for today. Magluluto tayo ng tahong. Ayan, igigisa muna natin mga idol ng luya, bawang. Ilalagay na natin ang sibuyas. Sunod natin ang kamatis, mga idol. Yan, hindi mawawala yan pag gigisa tayo. Pampalasang matindi yan, mga idol. Ang malakasan yung kamatis. Kasarap ng ulam natin ngayon. Shell food, kung tawagin tahongs ng bayan. Isusunod na natin, siyempre, ang pinaka-importante sa lahat, ang tahong. Ayan. Fresh tahong yan, mga idol. Ayan, mga idol, at sasabawan na natin. Sabaw. Tamang sabaw lang, mga idol, para malasa siya. Huwag sobra. Huwag naman konti. Sabaw pa lang yan, mga idol. Ulam na. Ayan, mga idol, paluto na ang ating ginisang tahong, kaya pwede na nating ilagay ang dahon ng sili. Ayan, pampabango, pampalasa. In short, pampasarap. Dahon ng sili, mga idol, huwag niyong kakalimutan. Pagkasarap-sarap ng inyong sabaw pag meron yan. Ayan, ang ating lunch for today. Sinabawang tahong. Magandang umaga. Maraming salamat sa panonood.